Oh. Ganda. Ayos ah.
Papunta, papunta na na rin pa.
Ha?
Papunta na doon. <laughs> Parating na yung tractor, natakot sila. Doon ba banda?
Ayan, magandang hapon po mga kaswelo. Ayan, uh, kami po ay nagbabalik na naman po ni Missus dito sa bukid. Ka-out ko lang pala sa galing sa barangay. Uh, duty ko na, duty sa uh, duty ko sa barangay ngayong araw. Uh, pagkatapos meron para meron pa akong inatinan na program sa school. Uh, ano, uh, nutrition kasi may program sa mga bata. At saka nagbigay din kami ng mga feeding. Ngayon, update tayo sa kambing. Kaya meron tayong bagong membro dito sa kambing. Nabawasan tayo ng isa, tapos meron dagdag na isa. Tara. So, ayan po mga kaswelo, yung kulay itim na ano, nasintensyahan na talaga. Pinakuha na ng may-ari. Pinakuha na ng may-ari. Ay, pakakatayin daw kasi birthday ng kanyang misis. Birthday ng misis ng pinsan ko. Tapos, uh, pinalitan niya yung alaga niya doon sa farm na dapol, na anglo, ayun, yung pure, na lalaki yan. So pinaalaga niya dito sa akin. Dahil uh, hindi daw siya hiyang, hindi daw hiyang doon, hindi gaano lumaki doon sa area niya. Nakakulong lang kasi. Hindi pa nga sa, hayaan mo muna, hindi naman yan. Hayaan mo. Ang takot daw sa traktor. Ayan yung traktor, oh. Dineliver na ni doktor. Ah, uh, mag-traktor na dito. Ayan yung binhi natin, no? Mahaba na. At meron na ring tubig. So ayan po yung bagong membro natin. Yan ang ating magagamit din. Panglahi din to. Ito yung aking gagamitin. So papa-anuhin muna, palakihin muna. Bata pa daw yan eh. Tapos uh, siya ang ating pakastahin doon sa mga ano natin, yung sa mga chikiting. May mga babae dyan na ano eh, mga dumalaga. Yan. Doktor, oh. Tubigan! Umulan kasi kanina, ayan may tubig. Sige, hayaan mo muna. Basta, basta dyan lang, tinantinan mo lang. Hmm.
Yun oh. Ang bilis lang binugbog yung sampitak din eh. Naararo na kasi ito nung nakaraan. Lipat na siya nan sa kabila. Nakapagtanim na kami. So tapos na yung serbisyo ng ating kuliglig doon sa kabilang barangay, sa Gaas. So ipaparking na dito yan. Dito na siya hanggang sa makapagtanim. Kapag uh, may tubig. Yan. Yung mga may tubig, unahin namin. Hmm. Kaya mahaba na yung bini namin. Ayun sa baba, oh. Yan, pinasila namin ni Doktor yung aming tanim na palay dito sa area Gaas, Barangay Gaas. Kasama ko pala si Andy, ayun oh. Kasi nag-tricycle kami. Eh, meron kami kukunin dito yung araro. Yung araro ng traktor. Naiwan pa dito. Ay gamitin dun sa area Lagsak. Ayan oh. Buhay na mga silo. Buhay na. Ayos. Pero merong ano, merong iilan na huhulipan. Pero konti lang. Okay ba? Ganda na. Di! Ah! Mukhang mabisa yung ating in-spray dito mga silo ng herbicide. Ano? Ayos ah. Tapos wala rin kuhol. Ayan. Inano din eh. Inisprayhan ko rin to ng ang anti-kuhol. Meron lang hulipin. Ayan oh. Tulad niyan. Papasukan na namin ito ng tubig. Kasi mag-aabono na ako. Next week. Abonuhan ko na ito. Ay ano pala. Ados. Mag-abono tayo pizza dos. Ayan. Buhay na. Kunti lang naman yung hulipin. Okay.
Andy. Ayun oh, si Andy oh. Oh, shout out po kay Ma'am Maria Sia. Ayan oh. Si Andy kasama namin. Malaki-laki din to yung aking ano dito mga swelo. Pinagpinansyan. Ako ang nagpinans dito. Ano, isa, dalawa. Yan, tatlo, apat, lima, anim na pitak. Yan. Malawak-lawak din to. Sana bigyan kami ng magandang ani dito nang makabawi sa gastos. Malaki-laki din ang gastos dito, gasolina. At saka dun sa patanim, o, ganun talaga. Sana makabawi kami ni Doktor. Ha? Ito yung aming dadalhin doon sa lagsak. Ah! Bali, masunin niya ate ni.
Bali, bali.
Ah.
Predictable na to.
Ha?
Arang na po ba ano na bunga? Parehas ba? Kadlaw ni. Ini ang dami kadlaw ba?
The next day.
Hey, hey, hey! Oh, hi! Good morning! Yan ba yung buntag? Ano? May hose ako dala-dala ng mga kasulo. Ay, gamitan namin ng magic technique tong palayan namin ni Doktor. Hindi obra, hindi paandaran. So kailangan ng matamnan itong palayan namin. Kailangan mahaba na yung ano, mahaba na yung binhi namin. So dadala niya yung makina. Water pump sa barangay. Hiniram ko yung water pump sa barangay. Ay, nakatingga lang naman doon. Hiniram natin. Bilhan na natin ng gasolina. Ayan. Konti lang naman ang dagdag, dagdagan dito sa tubig. Meron lang area na wala tubig doon sa taas. Ayan. Hiniram natin yung ano, water pump sa barangay. Sa ganun ay matubigan ito, ma one time ni doktor ito paglinis. Matamnan sa makalawa. <coughs> Ano? Ay, meron ditong kulang ng tubig. Yan, kulang sa tubig ito. Oh, ay, gasolina natin, no? Ay, tractor natin. Eh.
Mga
Water pump ng barangay, ha? Oh. Magkano kaya ito, Dok?
Hmm?
Mura lang ito sa kuan. Dao.
Daw mo na.
Na, nasa mga six thousand na siguro ito.
Wow. Na dai boy dai.
Na.
Pwede magdaraw sibat ka. Ang bunog mo ko.
Ano?
Yawa.
Robin Plus. Robin ang tatak mga kaswelo, yung water pump. Kapayag kaya yung may-ari ito na palitan ng kambing. Sa hardware ba? Puna oy.
Ano?
Andar andar. Pis.
Bigas man. Di usod. Betag ni. Riboy ay. Hmm?
On. Nako. Matagal na ka-stock kasi ito.
Hmm. Mana no?
Hmm. Eh. Yun. Sok, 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 sok. Balik. Ah.
Natin dito. May tubig na eh. Konting-konti na lang idadagdag. Para makapag-traktor na maayos si Doki. Ha! Kusge! Lakasan mo, lakasan mo! Yan na! Woohoo! Yun! Wala lang pala sa ano eh. Yan! Gan! Minor, minor! Oh. Yan! Okay na! Ano, walang tubig dito. Ayos!
Oh. Ganda. Ayos ah. Yan na. Ababa na si doktor para bugbugin niya ito. Ano? Munti ka na natuyo na. Aro! Hindi ubra din mga kaswelo kung patubigan lahat. Dito lang na area na ito. Oh. Nasa liblib kasi itong palayan na ito. Hop! Wala, ayusin muna natin. Baka wala na mahigop din eh. Oh. Wala na. Ako. Unti na lang. <laughs> So, yan, dito na kami sa pinakamalaking pitak mga kaswelo. So itong pinaandara namin kanina. So ito na siya ngayon. Finish na siya. So ipapatag na lang ito. Diba? Okay, so ito na lang.
Ayan, para bukas eh, ano na namin ito, eh, patag, tapos uh, diretso na mag uh, tanim-tanim na ako dito. Mayroon, malapit lang naman yung binhi. Unti-untiin ko na lang kasi doon hindi namin makayang lahatin. So ito lang muna ang aming uunahin. Uh, importante mauna itong isang area. Ito, itong anim na pitak. Malinis ito ngayon. Tapos bukas ipatag. Tapos uh, saka na ako magtanim-tanim din eh. Ayan, under na si doktor. Yes. Natagalan kami mga kaswelo dahil uh, hinihintay pa namin mapuno din yung sapa doon. Saka namin mag, saka kami magpaandar. Oh, wala tayong sapat na supply na tubig talaga. Maliit lang yung kanal dito. So ito, ano na to? Diretso na ito mga kaswelo. Finish na. Ah, nandyan lang yung bini. Naghihintay na yung bini. Ayun oh. So dito banda, ma mala, malambot na lang ito. Doon lang kasi mas maano doon. Mataas. Papantayan na lang ito bukas. Hmm. Ito yung bini namin, no? Dahan-dahan na lang, dahan-dahan, unti-unti. Pag may malinis, tanim. So ito, papatagin pa ito bukas.
Yun, oh. Yung seven hundred mga kaswelo, wala na. So gamak na. Ganyan kalakas lumamon o uminom yung aking makina.
Ano katunga po na eh.
Kung diesel lang daw yan, kalahati lang galon magastos. Ah, di bale. Eh, wala pa tayong diesel eh. Magbebenta pa tayo ng kambing. Dalawang kambing. <laughs> Ah, tatlo pala. Para may sobrang pang ano. <laughs> Pang bayad sa tanim. Patanim, patanim pa tayo rin eh. Yan. Yan lang kinaya ng tubig mga kaswelo. Hindi pwede magtraktor ng walang tubig. So ito, ano na to. Ipinis na lang ito bukas. Ito mga nalinis ni doktor. Papatag. Meron pang dalawa doon, dalawang pitak. Okay. Papatag tapos ano na. Sabay tanim na. Dahan-dahan. Okay, hapon na mga kaswelo.
Tingnan natin yung ano, yung binhi. Ay, mahaba na oh. Ayan, ngayong season makapagtanim na tayo dito. Sigurado na ito. Finish na ito eh. Tsaka yung binhi natin meron na. Nakaantabay na. Ito na. Ayan na siya. Okay na. Pa-plat na lang ito bukas. So, papatagin ng kalabaw. Eh. Ito, pahinga na mga kaswelo. Hapon na. Ayun lang ang kinaya ng power ng tubig. Sana umulan mamaya. So, di bale. Ngayong taon mga kaswelo, ngayong season, ah, makapagtanim na tayo. Noong, noong araw kasi, gano'n nakahaba yung binhi natin, tapos yung ating palayan hindi pa naararo or hindi pa na traktor. Eh ngayon, ito na. Mas nandyan na rin yung binhi. So sabay tanim na ito. Malaking pakinabang talaga yung kuliglig natin. Ha? Eh, pamerindahan natin si doktor. Meron tayong ano doon.
Nindang kambing.
Ulo ng kambing, saka paa ng kambing. Yun oh. Sarap ng merienda. Tapos agwalit pataranta. Nakaw! Ah!
Nah, to.
Ulo ng kambing! <laughs> Oh, binigyan tayo ng birthday girl.
Ulo ng kambing.
Kasi tayo naman ang nag-alaga. Ito ka, bigas. Tayo nag-alaga ng kambing. Binigyan ako.
Ito buta siminto ay. Babaw. Kay bubaha.
Safety lang namin ito makina. Hiram pa naman ito. Ah. Anong oras na? Alas siyete na. Ginabi na kami mga silo. Ha? six thirty.
Okay na, tara. Ginabi na po kami mga kaswelo. Kasi pinabusog muna namin yung aming mga alaga. At nagdapog pa kami, nagpasiga kami din eh. Para may usok sila. Yan. Tara. Tara na.
Ano?
Uwi na kami mga kaswelo. Kay gabi na oh, madilim na. Bukas naman uli. Ipagpatuloy ang aming mga naumpisahan sa bukid.